So, ayan. Ah, habang hindi pa tayo umalis, no? So, pag-usapan natin itong ticket na inisyu ng H P G. Sa totoo lang, guys, tanong, ah, um, question, nahuli na ba ako ng, ng, ah, L T O, H P G, C T T M O dito sa Davao, ha? Nahuli na ba ako? Ang sagot ko ay yes po. Ah, isang beses sa C T T M O, isang beses sa H P G, at isang beses sa L T O. Violation ko sa C T T M O is, um, anong tawag doon? Beating the red light. Yung pula pa siya, tas nag-go ako. Yon. Yung pangalawa is, ano, ah, sa H P G. Sa H P G is, um, tawag nito. Yung pangalawa is overspeeding doon sa Ecoland. Kasi dito sa Davao is may speed limit. So, ang ano doon sa E-, Ecoland, Ecoland Terminal or Ecoland, um, S M Ecoland is, um, forty kilometer only. So, ang takbo ko noon is nagtatakbo yata ako ng fifty-three. So, nag-over tayo. So, ayun, na-issuehan ako noon. Tapos, itong mga illegal parking, nahuli na din ako dalawang beses na. So, yung mga illegal, illegal, uh, itong mga illegal parking, yung hindi naka, ano, sa lane, is may ticket ka niyan. Tapos, pwede mo yan siyang bayaran kahit saang, um, yung malapit sa inyo, malapit sa inyo na barangay. So, pwede mo yan siya sa bayaran sa ano, sa, uh, meron din dyan sa mga malapit lang sa, bas, pwede niyong bayaran sa mga barangay hall. Ay, barangay. Basta ako nagbayad ako sa, ano, sa Buhangin, ah, sa ano, sa Gmall. Nagba-, nagbayad ako sa Gmall lang, guys. Meron doon na one-stop shop na pwede kang magbayad doon or mag-renew ka doon. Doon. Ah, hindi. Ang tawag doon parang doon sa third floor sa Gmall na pwede kang mag-renew, pwede kang mag, magkuha ng lisensya. Wala?
Doon sa Gmall, doon ako nagbayad. five hundred pesos yung nabayaran ko po doon. So, yun po guys. Sayang din yun, di ba? five hundred pesos. <coughs> Excuse me. Ang dami mo nang mabili sa five hundred pesos kaya. So, sayang din yun. So, yun. Kaya ingat-ingat po talaga tayo. Lalo na sa lungsod ng Davao kasi napaka, napakahigpit po ng, ng ano dito sa Davao. At tinutupad talaga nila, magka-penalty ka talaga. Hindi ko lang alam kung magiging ten years pa tong renew ng aking lisensya kasi nagka, meron tayong violation sa violation sa L T O. Ang violation ko sa L T O is ano, um, tawag nito, pre, uh, yung dumaan ako sa pedestrian or, or sa gutter, daanan ng mga tao, doon ako dumaan. Yun ang violation. Kaya guys, ingat-ingat. So yun, uwi na tayo. Tara po.